Good morning guys! Ayan, nandito po ako ngayon sa Sebastian Pan. At uh, ipi-field test natin yung aking uh, bagong uh, fishing rod. Yung uh, may nag-sponsor po sa atin. Yung sa huling video ko. Kaya kung matatandaan ninyo, may nag-sponsor po sa atin ng uh, isang brand new fishing rod. Ayan, at ipi-field test ko po ngayon. Ayan, at uh, kasalukuyan eh, marami tayong mga kasabay ng mga anglers dito sa Sebastian Pan. Ayan, tara, samahan nyo ako. Tingnan natin kung may mahuhuling uh, isda itong aking uh, bagong uh, fishing rod. Alright? Alright guys, ayan. Andito tayo ngayon sa Sebastian Pan. Ayan, may mga kasama tayong mga kapatid nating mga anglers. Ayan, ngayon hawak-hawak ko yung ating uh, ipi-field test, yung ating Shakespeare na Ugly Stik. Ayan o, nakaset up na ho siya. Ayan, ang gamit natin yung ating paboritong uh, fishing reel, yung ating five hundred series. Ayan, uh, mamaya at uh, papakita ko sa inyo kung may nahuli tayo gamit itong bago nating uh, fishing rod. Alright? Maliit. Mayos pa.
Dali ka rin. Oh. Yun, fish on go. Okay guys, ayan po yung ating mga nahuli. Ayan, puro tilapia ho yan. Hindi ko ho alam kung ilang kilo ito. Ayan, may mga malalaki tayong nahuli. Gamit yung ating brand new fishing rod, ang Shakespeare Ugly Stik G X two. Ayan, papatilo lang ho natin ito at tayo uuwi na. At marami-raming lilinisin ito. Oh, kaway-kaway muna ha. Ayan, para masama. Para maisama natin sa vlog. Alright guys, ayan, marami pa tayong kasama rito. Naubusan, naubusan lang ako ng pain. Dapat mamaya pa ako uuwi eh. Ayan, naubusan lang ho ako ng pain. Pero okay na rin ho yun. Nakarami na rin tayo ng huli. Alright, ayan, sa kasalukuyan eh, medyo maganda panahon, maaraw. Kaya lamang ho ay mahangin. Ayan, sana nag-enjoy kayo sa panonood. Ayan, this has been Fish and Vape. Ayan, magsama-sama tayong muli sa mga susunod ko pang mga i-upload na video. Ayan, mag-ingat po tayong lahat at maraming maraming salamat po.